Yung mga katongs, tapos na ako mag-tenor. Ayan po ang na-harvest natin. Bilangin natin ah. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12. 1, 2. 1, 2 yung na-harvest natin mga katongs. <laughs> Ang ganda. Pa-harvest tayo ng 1, 2 ron. Kakaunti lang eh. Dinaig pa yung unang tanim natin sa tumana nung isang side na mahaba. Yun, hindi naman tayo nakaka-harvest ng 1,000 ron eh. Bali, pinakamaraming harvest na namin doon ay 800. So, maganda itanim natin ito ngayon. Maganda pala yung makapal ano.
Di magalaw kayo natuluyan. Ate Emily, kaya pala kaya pa di makalaya. Nilaki yung motor para hindi gumagalaw ni Pipoy. Ngayon, di niya
Ano eh. I-relay sa ito. Dating mo parang hindi pa rin.
Ay!
Ganyan daw si Bakit lang yun eh, iniiwan lang.
Hindi, sige. Hindi mo masama tumawad eh. Nahihiya ka. Kung po pwede naman.
Ano hinahanap mo ganda? Sitaw. Oh, magkano? Ay, 200 yan. And, ilan? Ayan ka. 50 dalawa.
Bili! Pag-uwi mo, matulog ka na ha? Hindi ko nga nangyari pagkain.
12, tsaka ilan segunda?
Ang ganda mo
10 lang ah, tsaka dalawa segunda.
Ah, 10 saka isang segunda.
Dalawa.
Dalawa.
Hakot ka mo ng basura. Ba't tayo pang maghakot?
Yan o yung nasa taas.
Ito kaya yun?
Kano ba yung upo? Ala bang, Ate Nelly lang wala bang mani?
Saan naman tayo?
Wala na po tayo sa kabila. Para bang gusto ko na lang maupo, upuan ko na may trabaho ko na eh. Napapagod na ako. Ilan te? 20 na yan. Hindi mo na lang sa bahay dinadala.
Eh, punta rin naman kami.
Ay, sige.
Hindi ko pa ano.
Dami kong trabaho, tinatapos na. Sabi ko kahapon, mamamahinga ako. Wala rin pahinga yun, magliligpit naman ako ng mga plato. Plato, ba?
So yung mga katongs, nakauwi na nga po kami. At okay naman yung pinagbenta natin ng sitaw. Tapos ito, bumili nga po ako ng pataba. Dahil marami ang binigay na bunga. So ito kasi pinataba ko noon. Matagal na, meron ng 3 linggo. Kaya pwede ko na uli lagyan potas. 2 kilo po ito. Tapos ito yung triple 14 na Atlas. 4 na kilo po ito. Yan, bali gumastos ulit tayo ng 200 dito sa pataba. Pero okay naman ho, maganda naman yung binigay na <laughs> bunga. So ibababad ko lang po ito, ididilig ko para maganda talab. Pati yung okra, patatabangon na. Kasi medyo makuha na yung mga bunga ng okra natin. Yan.
Then,
Hinalo ko yung potas sa 4 na kilong this triple 14 Atlas. So lalagyan natin ng tubig. Yan. Kakawakin natin. Yan, okay na to. Lulusawin natin yan. Papatabaan ko mamaya. Tapos mag-i-spray din ako. So bukas na kami pupunta doon sa Tumana. Yan.
Ito mong kagandahan sa Atlas, madaling malusaw. So ayan mga katong, sa tanghali na. So yan, bumili nga ako kanina ng dahon ng ampalaya dun sa dinalan ko ng sitaw. Ayan, hinimay na ni Mrs. At syempre, ang katumbas lang yan, sardinas. Giwa tayong bawang sibuyas. Ito yung sibuyas, maganda mga katongs. Uso na ngayon to kasi nag-aaraw. Itong sibuyas to na Tagalog kung tawagin ano. Yan ang masarap panggisa. Ito. Siyempre, ito yung bawang sibuyas, hiwain ko muna. Ayan, may pang adobo pa tayo ng sitaw mamayang gabi. Kasi yung kutsilyo mo. Sarap kasi yung ampalaya nung nakita ko. <laughs> Kinuha ko na kagad. So yun nga po mga tongs, binayaran ulit tayo ng 80 kasi dagsa na naman ang sitaw. Katatapos lang ng Pasko kaya nagsabay-sabay ang harvest. Pero maganda na rin yun. Magandang presyo na yung 80. So napagbilan natin is 900. Kasi 10 good, 8, yung good pala 80. Bali 10 yung good, de 800. Yung segunda, dalawa. Binayaran ng 50. Kaya bumenta tayo ng 900. Pwede na yun mga katongs. Nagulat nga ako sa bunga ng sitaw na yun eh. Pero isang kuwan lang na mahaba yun eh. Nagbunga ng ganong karami. Baka makaharvest pa tayo ng 2,000 doon pagka, kasi dalawang pitas pa, dalawang pangalawang harvest pa lang eh. Kaya lang dapat i-sprayan ko mamaya. Kaya lang umuulan. Marami na naman masisira. Daing uod eh. At yung pataba, yun. Patatabaan ko mamaya. Pagkakain, tapos anuhin ko lang yung mga bungang ilalawit ko yung mga bungang naka ano sa gitna.
Tsaka maganda yung sitaw natin, nagustuhan niya. So, ito na lang. Gisa lang yan. Hindi ko na nilalagyan ng magic o pangpalasa. Patis lang ng konti para malat. Ito, pinagpirituhan lang ko ng ham ng anak ko kanina. Tapos nagsaing na rin si Mrs. Shoutout nga po pala uli kay Tita Cora Cruz. Yan. Kay Sir North. Sarap kasi pag magigisa ako, maraming bawang, maraming sibuyas. Alright, mga katongs, luto na ang ating ginisang dahon ng ampalaya. Init. Oops. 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 <laughs> Sarap. Na, uy. Ito, masarap yan, kapares. Yan, oh. Pero, nilusaw ko na kasi yung pataba. Kaya lang sana, dapat binudbud na lang pala. No? Di naman kasi alam na uulan eh.
Kasarap mga katong. Ba't lang magluto? Sarap. Kain po tayo mga katong. Sarap. So yan mga katongs, hapon na at magpataba ako ng ano, apply tayo ng fertilizer sa sitaw. Potas lang po ito at saka 444 14.
Kailangan na natin kunin yung sitaw na ito. Ang dami kasing binubunga eh.
Yo mga katong, tapos na ako magpataba. So mag-i-spray naman ako. Ayun, may mga uod. Sprayan ko to.
Ginabi na ako. Bali nakapag-spray din po ako ano. So ayos yan. Naka-harvest tayo ng sitaw. Tapos napatabaan natin at saka na-sprayan. So bukas doon kami sa Kalaba. Sasama ko yung mga bata rito. Magtatanggal na tayo ng balag doon. Hiningal ako. So yan mga katongs, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Maraming maraming salamat at Merry Christmas po uli sa inyo lahat. God bless.